Kaipanaw Sambayanan. Tuloy na po ang ating number 18 sa balota, ang tunay na pinakamatapang na boses ng mamamayang Pilipino, ang Epanaw Sambayanan. Hello! Live po ngayon sa araw ng Sabado. It's 12:12 in the afternoon sa Pilipinas. At tayo ngayon ay magkakaroon ng ating mainit-init na talakayang pagsusuri sa kalagayan ng ating ekonomiya at sa kalagayan ng ating bansa. Sapagkat malinaw naman po na wala nang patutunguhan pa na mabuti o maidudulot na positibong hakbang itong chapsoy at pansit canton na political demolition job laban kay Sara Duterte na iniakyat na po sa Senado, pero nag-adjourn na ang Senado. At kagabi po, nagbigay na tayo ng analysis patungkol po dito, mga kababayan. At kung kaya, malinaw na ito ay isang pamamaraan upang pagtakpan ang totoong problema ng bansa. Kung kaya ang ating pag-uusapan ay tungkol po sa lumulubha na krisis pang-ekonomiya at politika ng ating bansa at sinusubukang gawa ng kwentong pangbubudol ni Ginoong Marcos at ng kanyang mga spin doctors, no? Pag sinabi po nating spin doctors, sila po yung mga mahilig gumawa ng PR publicity sa media releases para po i-influence ang public opinion. Kaya ang title ng ating programa ngayong araw na ito, sa unang bahagi ng ating live stream, ay Ang Kwento ng Paglago ng Ekonomiya ng Pilipinas, isang kwento ng pangbubudol ni Marcos Jr., kagaya ng ginawa nila ng kanyang pamilya at ng kanyang pinsan na si Martin Romualdez na binubudol-budol nila o niloloko nila ang taong bayan sa paniniwala na bumubuti at umaayos ang kalagayan ng ating buong bansa. At naipakita na rin natin dito ano ang mga batayan ng pagsusuri natin. Ayun. Kaya sit back and relax and bantayan po ninyo sapagkat magbibigay tayo ng pagpapaliwanag tungkol sa kung paano po minamagic at ginagamitan ng mahika kabra ni Marcos at ng kanyang economic team, kasama na po ang kanyang mga financial management team nila Ralph Recto at iba pang mga kasamahan nila dyan sa tinatawag na mga pagmamagic sa numero, no? Okay. So, nag-interact na po sa ating YouTube live.